Hey everyone, welcome to Alana Ivawi's Pinoy Jokes. Minsan, mahirap ang buhay, pero isang matinding tawa halakhak lang, pwede na mabago ang mood, bawasan ang stress, at ipaalala sa atin na huwag masyadong seryosohin ang buhay. Kaya mag-relax at mag-enjoy sa iba't ibang one-liner jokes na aking ibabahagi. Ano ang nagagawa sa gabi pero hindi sa umaga? Magpuyat. Anong kwarto ang walang pader at pinto? Mushroom. Ano ang common na sakit ng martial artists? Kung flu. Saan nag-iipon ang mga vampira? Sa blood bank. Ano ang mangyayari kung mahulog ang pulang sombrero sa asul na dagat? Mababasa. Ano ang minamaneho ni Jollibee? BMW. Ano ang pinakamataas na building sa mundo? Library. Kasi punong-puno ng stories. Alam mo bang bawal maggupit ng kuko sa gabi? Hindi dahil malas, kundi baka hindi mo na makita. Anong bentilador ang mainit? Ceiling fan. Anong kabaliktaran ng kaluluwa? Kalulunok. Anong bentilador ang mahilig sa maanghang? Chilling fan. Anong ring ang mukhang parisukat? Boxing ring. Anong nauna, barya o bayarin? Siyempre barya. Kasi coin muna bago mag-expense. Ano ang paboritong palaman ng mga taga MMDA? Traffic jam. Anong sabi ng Tatay Donut sa anak niya na nasa taas ng puno? Bavarian. Ano ang tawag sa Japanese na hindi makapagsalita? Wasabi. Ano ang cellphone ng matatanda? Motorola. Ano ang katabi ng USA? USB. Anong tawag sa Pinoy na nilibing ng buhay? A living thing. Tatlong lalaki ang lumundag sa ilog. Ilan ang nabasa ang buhok? Wala. Kalbo silang lahat. Bakit parang malungkot ang kalendaryo? Kasi bilang na ang mga araw niya. Ano ang koneksyon ng utot at tula? Pareho silang gawa ng poet. Ano ang mas maraming sakay, jeep o ambulansya? Ambulansya. Kasi sa jeep, 10-10 ang sakay, sa ambulansya madalas ay 50-50 ang sakay. Ano ang pinaka-lazy na letra sa English alphabet? Letter E, kasi lagi siyang nasa bed. Paano mo mapaghihiwalay ang dagat? Gamitin mo ang seesaw. Anong puno ang hindi pwedeng akyatin? Yung nakatumba na, ano ang bagay na may T sa umpisa, T sa dulo, at may T sa loob? Teapot. Bakit hindi gumagamit ang C ang salitang dark? Kasi you can't see in the dark. Ano ang paboritong palaman ng astronaut?
Luncheon meat. Anong tawag sa tropang matangkad? Eh di, tol. Anong sabi ng baby rubber band sa mommy niya na sumali sa contest? Goma. Ano ang tawag sa pinakamalungkot na party? Depressed. Bakit hindi pwedeng umutot sa Apple Store? Walang Windows. Anong gulay ang expert sa billiards? Eh di, cucumber. Bakit laging puyat ang mga vampira? Eh kasi nagre-review sila para sa blood exam. There you go, folks. Maraming salamat sa panood at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa aking channel. See you on the next video. Bye!